Sugat sa ulo at katawan ang inabot ng isang lalaki matapos siyang pagtulungan ng grupo ng mga kabataan sa Quezon City. Nagsimula raw ang gulo sa simpleng sagian. Nasa frontline ng balitang yan, si Hannibal Talete.
Kuya, tulungan niyo kami!
Sa videong ito, kitang namimilipit sa sakit ang 21 anyos na lalaki habang humihingi ng tulong ang kasama niyang babae sa barangay Tandang Sora sa Quezon City. Binugbog umano ng nakaalitang grupo ang lalaki. Kwento ng kanyang kapatid, naglalakad ang biktima kasama ang kasintahan nang masagi itong 17 anyos na binatilyo. Matapos niyan ay naghamon pa umano ng away ang binatilyo at nagsama pa ng tatlong resbak na menor de edad. Doon umano pinagtulungang bugbugin ang biktima.
Ginawa niya po is ginano niya po ng tumbler, tinabig niya po ng tumbler. Then doon na po nag-start na sinuntok po siya sa likod. Umikot na po yung ibang lalaki, dalawang lalaki sa likod niya po.
Nasugatan sa ulo ang lalaki at halos hindi raw makakilos nang madatna ng kanyang mga kaanak.
Pagpunta po kasi namin doon is natagpuan na lang po namin siya nakaupo doon sa gutter po. Nagsusuka na rin po siya. At hindi na rin po makatayo dahil po yung likod niya po is masakit na.
Iba naman ang kwento ng mga minor de edad na namugbog umano gaya nga ng kwento ng binugbog na lalaki. Nagsimula nga ang gulo sa sagian.
Nagkasagian sila ng balikat. Nung nasagi sa balikat, tinanong, masikip ba ang daan? Parang ganon. So, parang ano ba ang problema mo? Medyo hindi naging maganda.
Pero giit ng isang kasama sa grupo, sinaktan din siya ng lalaki.
Dumating tong 17 years old kasama yung guardian, nagpa-blatter sila dahil nga itong minor ay hinampas ng tumbler sa mukha, dyan sa may gawi sa ilong.
Sa ngayon ay iniimbestigahan na ng pulisya ang kaso. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.